Kaya ko siyang mama. Umahulog ka diya.
Wa gani akong plano nga
Apil akong dagat.
Kay lugar man. Ang akong problema kay ni daghan Balik pambot.
Balik. Di pwede din.
Nick! Nick!
Wala ingon na kana.
Tama ka di mo malaga.
Nika!
Ha?
Di mo malaga sa balik.
Ano ta barko?
Ah, kanang igulig bato tuloy kanang.
Kita ka sa barko, Nick.
Dugay lagi mo man sa kanang
Tura, Nick, oh.
Antayin na.
Taod ka? Dugay mo man ah.
Tura.
Kasi man ang kanang bukad.
Dako lagi ng mga barko.
Kay mo gunay mo sangga mo gikan ang isda isda mo anak man gyud na.
Barko ba din na?
Sa Madina.
Kana ako gamito na.
Kano? Ano dito iba?
Ug ako ibalhin na na diri dapita kay nabuntod man gud na sa no tanawang bunuan. Oh, nag-ana na slanting no. Mabaw naman. Wa man ako na makita kay
Ay, paka kay nakaadto sa barko. Ah,
Laom pa taga diri.
Wala may plano, be.
Kay nabuntod naman iko.
Wala no.
Kulisyon wag akong ibton.
Naa wala.
Ako kita na ang pwesto kay pag Dapita oh.
Asa man?
Oh, distansya lag mga
Natabunan no.
Di naman buntod murag
Lo, sakay ka to.
Aw, bitaw kana murag na bitaw. Dito kay Tao pa man gud.
Tawag, tawag ah. Ila. Sakay ko, ina. Ina, dayon.
Sunod.
Nasakay ko. Adto ako ninyo dere.
Man baba suba jud.
Uy, uy.
Oh, tinlog kaayo.
Uy, pagubo. Eh, kita to tayo. Eh.
Lupod. Ah. Perting balas na buntod kay balas na. Yung man ang sulog diha.
Dasan na
Baba niya.
Pasayan na no?
Correct, correct.
Wala pa. Diha may kapit sa mo pasayan.
Gabi dagan man ang lupod.
Eh, diri dali.